Ano sa tingin mo yung main reason bakit ka na may misunderstood ng mga tao? Sa mga comment section, iba, laging binabash, mga ganong bagay.
Siguro dahil sa mga TikTok brain nila, like, <laughs> masyadong parang gapinat na lang yung ano nila dahil, alam mo yun, so, at saka, hindi, sa totoo lang, normal lang din naman na hindi nila ako maintindihan.
Peanut.
Lagi ko sinasabi na magugulat ako pag naintindihan nila ako. Pag naintindihan ako ng mga normies, ibig sabihin, normie lang din ako. Di ba?
Okay.
Kaya okay lang sa akin na hindi nila ako maintindihan. Bago pa lang ako pumasok din sa game na to, expected ko na siya na hindi nila ako maintindihan. Pero medyo natutuwa din ako dun kasi, ewan ko, parang pag nasya-shock yung mga tao, parang natutuwa din ako ba? Parang, hindi ko alam kung bakit, pero yeah. Pero hindi ko sinasadya yung mga shocking na ginagawa ko. Hindi ko talaga siya sinasadya. Like, wala akong tinitimplang gano'n na, wala akong maalalang content ko na tinimpla ko para sadyain kong mainis yung mga tao.
Normal lang sa'yo.
Wala akong maalalang gano'n. Sadyang, di lang nila ako maintindihan, gano'n. Kung iisipin mo, lahat rin ng mga greats nga, hindi rin sila naintindihan eh. 'Di ba? Si Jesus nga pinako eh. 'Di ba? Sobrang, yun ang bash. Matindi pa sa comment section yun, ipako ka nila. Imagine mo, pinako nila ako. Damn. Matinding hater na yun. Like, kung kaya papakuin nila ako, sabi ko, damn, gaano ba kayo ka-hater? Umabot na sa ganito. Like, grab, don't hate. Sabi ko, ewan ko ba't di sinabi ni Jesus dati, you know? Don't hate. Don't hate the player. Hate the game.
Hate the game.
<laughs> Hate the game.
Don't hate the player, hate the game.
So, would you say yung mga greats talaga laging nami-misunderstood ng society, no?
Yeah, lagi talaga. Lagi.
Sa tingin mo, Koy, san ka kumuha ng foundation na mabuo yung ganyang mindset? Kasi sobrang kakaiba siya eh. Tapos, san mo siya nakuha? San mo siya na-build?
Kakaiba ba talaga? Kakaiba ba? Ewan ko, minsan naiisip ko rin, kakaiba ba ako mag-isip o nagbago lang yung programming ng mga tao ngayon sa mundo? Kasi itong mga paniniwala ko, normal lang dati ito eh. Like, walang naman nagugulat nito eh. Parang yung recent na viral ko about dun sa hindi magtitimpla ng gatas yung, kung ikaw yung husband, hindi ka magtitimpla ng gatas. Dati, walang aangal nun eh. Like, yung mga lolo, lolo, lolo natin, sabihin, oh, ba't ba kasi ako magtitimpla ng gatas? Di ba?
<laughs> Tama.
Ngayon parang binago na yung the way mag-isip eh. Hindi, dapat magtimpla ka din ng gatas. Mga ganun-ganun. So yun, kaya minsan iniisip ko, iba ba talaga ako o dati lang tong paniniwala ko at nagbago yung mga programming ng mga tao ngayon. Ewan ko, para sa akin, pag sinasabi nila, uy, wisdom yung mga sinasabi mo. Oh, wisdom pala to. Kala ko common sense lang to eh. <laughs> <laughs> No. <laughs> So yun. Kaya hindi ko alam kung saan nanggaling yung mga ganun ko. Pero siguro mga experiences ko din, tol. Ganun. Marami rin ako na experience talaga na tao.
Eh, maganda na mention mo yun. So, saan nanggaling yung 6 minutes lang ako magbubuhat?
Oh, is it?
May certain tracker ka ba na ano? Saan mo nakuha yung idea na, di, 6 minutes lang ako, firm.
6 minutes lang.
Goodbye. Sa'yo na yan. Parang papasok mo na yung bata. <laughs> Eh, so parang nag-stroke sa mga <laughs> social media, you know?
<laughs> 6 minutes ng bye.
Oo. Yun nga, isa pa yun, tol. Isipin mo, pag the way, parang tayo, kunyari nasa locker room tayo. Salitang lalaki lang talaga. Marami tayong masasabi na pag nilabas natin sa social media, makakancel tayo, di ba? So siguro yung isang salita kong yun, yung 6 minutes na yun, isa yung sa mga locker room talk siguro na parang gano'n ang dating. Pero kung mataas yung IQ ng nanonood, alam niya na hindi naman talaga 6 minutes yun. Di ba? Kung gapinat yung utak mo, para sa'yo, literal talagang 6 minutes. Grabe naman, 6 minutes! Tapos focus na focus siya doon sa 6 minutes na yun, di ba? Hindi niya na nga pinansin yung the rest ng magandang sinabi ko eh. Yung 6 minutes na yun, doon lang siya nag-focus. Yung the rest, sabi ko, para ayusin ko yung empire ko, para makaprovide sa family, blah, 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 di ba? Ganyan, ganyan. Hindi, wag na yan. Dapat hindi 6 minutes mo lang kinarga yung anak mo, ganyan, ganyan. O, ganun nga, ka-TikTok brain yung mga ano, di ba?
Nagpo-focus sa out of context na details, kumbaga.
O kumbaga, tsaka tol, yun nga, nagiging out of context yun kasi ang pinanood lang nila, pati mo, lahat kayong mga nag-react doon na gumawa kayo ng hit piece sa akin ha, napanood nyo ba yung long form? Di ba? Hindi nyo napanood yung long form. Sanay na sanay kayo dyan sa 15 seconds nyo na attention span. Nag-focus kayo dun sa TikTok na yung sa Reels na yun o ano. Pag pinanood nyo ang long form, hindi naman ganun yung dating ng kwentuhan eh. Hindi siya about sa wag alagaan yung anak eh. Hindi siya about dun eh. Di ba? Kung papanoorin mo yung long form, about yung sa responsibility mo as a father, na ang responsibility mo, masigurado na okay ang pamilya mo.
Pagpro-provide.
So, the more na mag-i-spend ka doon ng time, magkarga-karga ka doon ng ano, like, nakakagawa ka na sana ng money doon. Hindi ko naman sinasabi, huwag mong kargahin eh. Wala akong sinabing ganun eh. Kaya may 6 minutes eh. Buti nga kinarga pa eh, di ba? Isipin mo yung, yung tulad nga sinasabi ko, isipin mo yung OFW. Yun nga, walang 6 minutes eh. Di ba? Years silang di na nakarga yung ano, pagbalik nila, malaki na yung anak nila. Masama ba sila? Hindi naman ah. Ginawa lang nila yung dapat nilang gawin. Eh, yun lang yung choice nung panahon na yun eh. Di ba? Ngayon, kung let's say, nasa tamang estado ka na ng buhay, na pwede mo nang kargahin ng matagal yung anak mo, fine. Tama yan, magkaroon ka ng quality time sa anak mo. Yun nga ang point ng pagpepera mo eh, para magkaroon ka ng time dito sa mga mahal mo sa buhay eh. Pero mostly naman ang nanonood ng podcast na yun, wala sa ganung level ng buhay eh. Kaya sila din yung kausap ko. Kumbaga para sa akin, dog, broke ka pa, bakit ka nagkakakarga ng bata dyan ng ganyang katagal? Anong ginagawa ng misis mo? Di ba? Oh, yun ang point ko.
Sino kakayod?
So, ang pinaka-point mo is kumayod ka muna bago ka mag-take time for that matter. Parang gano'n.
Kumayod ka muna.
Kahit nga kumakayod ka eh.
Hindi kasi tol, siguro tingin ko nagsimula yun nung pag nakakita ako ng mga content na yung mga house band na timpla silang gatas doon, kargang anak. So ngayon makakuha sila ng papuri sa internet. Yan ang ano, yan ang dapat, yan ang ganyan. Pero pag the way ko tingnan, parang asan yung wife mo? Asan yung, 'di ba? Kumbaga iba may as a lalaki, tol, as a lalaki, naniniwala ako na machine talaga tayo eh. Isipin mo, isang lalaki nga kayang gumawa ng, tingnan mo, nagawa tong mga phone na to dahil sa isang lalaki lang to eh. Isipin mo gaano ka-machine ang isang lalaki. Kumbaga para sa akin, kung machine ka, marami kang pwedeng magawang something great. So, parang hindi dapat marami kang time sana sa gawain sana ng misis mo. Yun lang naman ang point ko. Hindi ko man sinabi mo, wag mag-ano talaga dun sa bata eh.
Mag-stick sa role.
Oo, like, kuwari tuturuan ko yung anak ko ng, kuwari bibigyan ko ng mga lesson yung anak ko. Sa tingin ba talaga nila, tatimeran ko ng 6 minutes yun? Like, gaano ba ka TikTok brain sila, di ba? Bago isi-set ko muna, 6 minutes.
Oh, 6 minutes muna.
Okay, pakinggan mo to, may 6 minutes lang ako, ha? Di ba, gaganon ba ako? Hindi naman, di ba? Like, ah, man. Kaya nung nakita ko yun, nag-viral-viral yun, una, hindi rin naman ako nabigla eh. Gets ko na, gets. Parang ganun agad sa akin. Pero parang, damn. TikTok brain na nga talaga tong, ano to.
Good point. So, <laughs> TikTok brain. Recently, mas lalo silang parang nag-spread around sa society natin, and I would say part din siya kung bakit yung karamihan ngayon nauuso yung depression. So gusto ko lang to i-tie back sa Sorrento. Anong itsura ng depression sa Sorrento?
Late ko na siyang narinig na. Oh, late na namin siya narinig. Nung kabataan namin, wala pa yung word na yan. Depression. Malungkot. Yun lang. Malungkot ka, masaya ka. Pero yung depression, parang, para sa kanya dati nung bata ako, pang matanda na ting yan. Depression, pang matanda yan. Pag bata ka, bakit ka madedepress? Wala ka namang bills, di ba? Nakakapang-finger ka naman ng mga hood rat dyan. <laughs> Like, nakakapag-basketball ka naman, nakakatambay ka. Yun, parang ganun. So, yun nga ito eh, nag-iba lang siguro ang ano ngayon, ang panahon. Siguro, pwede rin ano tuloy.
Sinabi na sa kanila yung depression. Depressed ka, may depression. Isipin mo, hindi sinabi sa kanila yon.
Plinanta sa kanila.
Malay ba nila? Malay ba nila na nakaka-depress tong surroundings na to? 'Di ba? Eh sinabi sa'yo na nakaka-depress yung surroundings mo. Eh, mapapaniwala ka tuloy dun. Kung isipin mo nga yung dating mga bata kami, pwede mo sabihin, yan ang nakaka-depress. Nalalabas ka na lang, paranoid ka pa kung masasapak ka. 'Di ba? <laughs> Gusto mo na lang manood ng basketball, bilang magkakarambol pa, madadamay ka. Oh, gusto ko lang mag-enjoy sana dito, nasapak pa ako. 'Di ba? Pupunta kami SM Bacoor, hindi pa palagay yung loob namin pa naglalakad doon dahil uso yung gulpihan, yung mga, alam mo yung mga gangster-gangster days dati, ganun, mag-arcade ka na lang doon, bilang aagawin pa ng mga gangster yung arcade mo, wala kang magawa dahil pagtingin mo, 15 sila. O, di kayo na maglaro ng Tekken, di ba?
<laughs> Lugi ka.
O, di ba, ang daming mga ganung shit dati, pero wala namang na-depress nung panahon namin.
Lugi.
Ewan ko, ganun. Siguro, ano lang, mas binigdeal lang nila yung word ngayon na depression.
Kunyari, Koy, nalulungkot ka ngayon. Kunyari, may time na nalulungkot ka. Ano yung parang, ano mo doon, solusyon mo doon para mawala yun?
Well, kung ngayon, mahihirapan kang mapalungkot ako. Kung ngayon, ah. Dati siguro, yung mga hindi ko pa ganong alam yung game, ganyan. Iba pa ako mag-isip. Siguro may mga ganun, pero hindi tuloy. Alam mo, hindi ako malungkot na tao eh. Ganun yung default ko. Ganun. Kaya ko mag-trip mag-isa na kahit mawala pa ang lahat, kaya kong pasayahin yung sarili ko ng mag-isa. Pero sa tanong mo, let's say malungkot, ano, paano, ano?
Oo, paano solusyon doon? Kunyari sa mga ibang tao na nade-depress, paano yung solusyon nila doon?
Paano solusyon? Ah, okay, gets. Sa tingin ko, tol, ako kung ako lang ah, maghahanap lang ako ng ways para sumaya. Yun lang, ganun. Well, ang basic, you know? <laughs> Malungkot ka, o anong solusyon? Di, sumaya ka! Maghanap ka ng trip, manood ka ng movie, di ba? Mag-download ka dyan, makinig ka ng music, lumabas ka, mag-trip ka, mag-basketball ka, anything. Ang daming pwedeng ways paano sumaya. Una-una, nasa earth tayo. So, nandito lahat ng resources para sumaya, di ba?
Resources.
Para hindi ka pa sumaya sa earth. Damn, dog, baka gusto mo talagang maging malungkot. Di ba? Yun, ganun sa akin. Kasi dati, tol, may mga times na parang mag-isa din, parang nararamdaman ko, parang mag-isa na lang ako, ha? Parang ganun na. May mga times na ganun na. So yun, naghahanap ako ng trip. Ganun. Kaya ko mag-trip mag-isa, tol eh. Kaya ko talaga. Na-check ko yan sa sarili ko na kaya kong gawin yan. Nung nakita ko rin yung isang kaibigan ko dati, na kaya niya mag-trip mag-isa. Baliw-baliw yun siya eh. Minsan, may times na nawawala siya bigla sa mundo namin, biglang babalik siya. Biglang mawawala, babalik. Nung nawawala siya, hinanap ko siya. Punta ko dyan sa inyo. Gusto ko lang siya i-check kung okay ba siya, ganun. Pagpunta ko sa bahay niya, mag-isa lang siya. Yung parents niya kasi, ano eh, tawag dun sa ganun trabaho, yung dun nakatira sa trabaho, stay in, oh, ganun. So, mag-isa lang siya dun sa bahay. Wala ganong mga gamit. May computer siya dun. At meron siyang Yahoo Messenger lang na, ewan ko kung naabutan niyo yun, malamang hindi. Ayan, naabutan niyo yan.
Ah, Yahoo Messenger.
Yahoo Messenger lang yung icon dun. Wala nang iba.
Tapos nakita ko sa kanya, tangina, pareho tayo. Na kahit wala lahat ng to, kaya niya mag-trip. Nagets mo? Kumbaga sa simpleng Yahoo Messenger na to, okay na ako dito. Ito lang ang meron ako, pwede na ako dito. Hanap ako ng kausap dito. Alam mo yun, bam. Siyempre sa Yahoo Messenger, may maghubad-hubad pa yung mga babae doon sa webcam. Oh, goods na siya doon.
<laughs> Camfrog.
Kaya, oo, gano'n.
Camfrog.
Kaya gets ko, kayang mag-trip na itong taong to. Kaya niya mabuhay mag-isa, gano'n.
Eh, main difference naman, nakita mo talaga yung, and good example ka neto kasi parang na-witness mo kung ano pa yung itsura, kung gaano pa ka-strong yung mga masculinity nung pinapalaki ka and compared sa ngayon. Pero what would you say would be the main difference kung bakit ang daming nagiging weak men ngayon?
Mm. Exactly.
Siguro sa mga pinanonood din, tol. Sa mga pinanonood, sa mga nakikita. Yun, parang akala nila, yun tuloy, basically programming, ganun, di ba? Yung nakikita nila. Kasi nung dati, tinan mo, tol, kung isipin mo, dati, mas maraming action movies.
Mm.
Kailan yung huling artista ngayon, ang konti na lang eh, yung malaki katawan, may baril, parang may mga itim-itim siya dito, pag nasa gubat siya, parang Rambo type shit, di ba?
Mm. Mm. Rambo. Mm.
Ang konti ng ganung ano ngayon eh, ganung storya.
Mm.
Eh dati puro ganun eh. Puro macho yung mga, ano eh, yung mga bida sa movie.
Mm.
As ngayon, ang konti ngayon. So sa tingin ko, nasa panunood yun. Yun lang sa tingin ko talaga.